First vote, John. Second vote, Chuckie. One vote John, one vote Chuckie. Third vote, Chuckie. Fourth vote, Chuckie. Three votes Chuckie, one vote John. Fifth vote, Chuckie. Four votes Chuckie, one vote John. Sixth vote, Chuckie. Five votes Chuckie, one vote John. Seventh vote. Ang unang castaway na napatalsik ng tribo Apolaki at ang unang miyembro ng ating jury, Chuckie. Anim na boto na yan at sapat na bilang na yan. Chuckie, please go there. Chuckie, nagsalita ng iyong tribo. Paalam.
Thanks, Chuckie. Take care, buddy.
Na magsimula ang larong Survivor, meron kayong one out of twenty chance para manalo. Ngayon, ang pagkakataon ninyong tawaging next Celebrity Sole Survivor ay one out of nine. Lalaki pa ang chance yan sa mga susunod na araw. Alam ko meron sa inyong nakatikim na ng panloloko mula sa mga katribo, mga pangakong hindi natupad. Maaring ang iba nanghihina dahil walang suporta ng alyansa. Habang patagal kayo ng patagal sa isla, mas malala pa dyan ang mararamdaman ninyo. Dapat nyo ihanda ang inyong mga sarili. Sa larong Survivor, walang lugar para sa mahina ang loob. Wala ring lugar para sa mga taong sapat ng nakarating lang sa merge. Sa Survivor, isa lang ang mananalo. At lahat kayo ngayon may chance pang manalo. It's been a long night. Get your torches and head back to camp. May the good spirits protect all of you.
Siguro tinanggal nila ako because they felt na siguro hindi ko talaga kaya. And ako personally kasi gusto ko pa ipagpatuloy, kaya lang talagang mahirap talaga eh. Alam naman siguro ng mga nanood, alam din siguro ng mga kasama ko at siguro pamilya ko na ginawa ko lahat na makakaya ko para matulungan ang mother ko. At kung ano man ang makuha, nakuha ko dito during sa stay ko, eh pinangako ko naman na kung ano man na naipon ko, eh bibigay ko rin at ipantutulong ko rin sa magulang ko hanggat sa makakaya ko. So hindi ko man nakuha yung three million, no, hindi man ako napunta sa finals, I'm sure na matutuwa din naman ang mother ko sa nagawa ko para sa kanya.
Susunod sa Survivor Philippines. Chuckie, ikaw ang unang titira dito sa jury house. Dito mapupunta ang iba pang mga castaways na matatanggal sa top ten.